Dong! Woo, wanay uwan.
Oo.
Mayong buntag diha. Kuan kining di ba nagkuan ka sa kuha nga nag-ingon ka nga wala kay bugas, may bugas na karon, way way gihapon?
Hmm. Ah, na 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 ah ah, sa nam imong maganda kasi.
Ha? Kuan ni siya. Di ba di ba katong gitagaan ti ka og isda, di ba nag-ingon ka nga wala kay bugas ni ato?
Ah. Oo.
So naay naluoy sa imuha, dunay nintabang sa imuha tungod kay wala kay bugas ato nga time.
Ah. Eh.
Naay nagpada sa imuha og bugas nga usa ka sako.
Kinsa man nagka
Kini nga bugas nga usa ka sako para gid ni sa imuha.
Oo. Kata kita sa kapitan.
Kay dili ay walay labot ang kuan ani.
Ah.
Ang nagpadaan ni nga maong bugas taga Manila ni sila. Tuani to kuan tuani sila sa Manila karon nagpuyo. Pero taga diri na sila, taga diri na sila sa tuwa, taga oh taga Masbate gyapon na, taga Matubinaw, pero tuwa na sila sa Manila karon nagpuyo kay tungod tuwa dito ang ilang negosyo.
Ah, taga dere sa sa Masbate, oh. Oh.
Unya katong gitagaan ti ka og isda o nakit, nakita nila ang maong video.
Isda ato. Oo, ano to. Oo. Oh, wag kita mahimo.
So oh naluoy naluoy sila sa imuha.
Pobre, pobre tao kay tano.
Mm, ato bang dito sa kamera sa cellphone?
Ah.
Dire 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 kay.
Ah.
Unya kanang oh oh ang imong ah ilang kuan kang kuan ang ang imong panginabuhi, di ba, mangguna lang ka o unya dunay naluoy sa imuhang sitwasyon tungod kay nag-ingon ka nga wala ka na toy bugas.
Kita maluwi. Ah, mga to pin mga kapitan kain pa pa kapitan pobre. Mm, guna pangahoy mo na to. Gani.
So ang nagpadaan ni si Ma'am Margie Maglasang Amanya og si Sir Joboy Amanya.
Oh, oh, mga malti. Oh.
Tuwa ni sila karon sa Manila nag nanginabuhi nanginabuhi tuwa ilang negosyo dito.
Ah, sa sa kapitan.
O dili way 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 labot ang kuan ani.
Oh, kapitan way labot.
Way labot.
Ah, okay.
So gikan ni sa ilahan ni Ma'am Margie nga Maglasang Amanya ug ang Sir Joboy nga Amanya.
Oh.
Sila ang naghatag ani nga maong usa ka sako nga bugas.
Ah, okay. Mga kon na pagkapobre kay tanan nga wa kitay na na pero man tubi na magtrabaho.
Oh, tungod kay naluoy sila sa imong sitwasyon. Mm. Unya unsa may kuan unsa may ikaistorya nimo kang Ma'am Margie ug kang Sir Joboy nga gitagaan kanila og usa ka sakong bugas?
Uh, pasalamat lang sila.
Dito ato bang dito? Sige.
Pasalamat ng taon kung naay mo tabang sa ato ba.
Oh. Ina nga Ma'am, Ma'am Margie, salamat kayo sa
Ma, ma, salamat kay ni ma'am ha, imong gipadas pa ma'am, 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 ma'am G. <laughs> Oh, ma, Joboy.
mm, Sir Joboy. Oh, kanang dugay na, dugay na ni mahurot nimo.
Ah, dugay ng taon ko kang na kanang wa kitay mahimo ito. Tawag dahil kasi ng barangay sa Montubino sige. Pangguna.
Mm. Oh, sige dong, ma malihok ta og kuan basta kini nga kuan gikan ni kang Ma'am Margie Maglasang Amanya.
Ah, oh. Oh, basta.
Oh.
Oh, salamat kay salamat.
Oh, sige, alsa. Usa ka sakong bugas para kang Dodong.
Salamat kay salamat Martin naman nga kini tabangan pobre ba.
Oh. Oh, sige. Sus.
Salamat.
Oh. Ina, ina ma'am, ako nang gipasaan ang bugas, ma'am.
Oh. Oh, ma'am, di ang bugas ma'am ha.
Oh, Sir Joboy.
Sir Joboy.
Oh, di na ako nang gipasaan.
Pasaan ko ng bagas, bugas, salamat kay pagtabang sa kuha kay tungod ta kapobre na kakalisod. <laughs> Ah, ah, salamat do ha.
Oo, sige dong. Oh, oh ayos sa ikon video sa akin.
So, maay kayo no, dako kayong magpasalamat kita sa Ginoo dong.
Oh, pasalamat tayo sa kapobre ba yung tao maluoy kapobre ba.
Oh, pasalamat ta sa Ginoo nga dunay nalipay taon.
Ngani na na auto pangata di kahoy ra gyud na kapangahoy na mangguna mo rin tao nga pangitaan rin.
Dunay na dunay nintabang ba? Oo.
Salamat kayo, ma'am.
Sir Juboy.
Sir Joboy.
Oo, sige.
<laughs> Ako sa niya to na to do.
Oo.
Imong kahoy ato na putuon diha gusto ko putuon.
Ah, sige lang, sige lang. Sige na dong, sige dong.
Oo.
Nya naka. Okay, sige dong, ari sa mi dong.